So what's up, what's up mga kumag, I'm back ng inyong online judge lang, iba kundi Judge Jinan. Huling review na natin ngayong araw para makatulog na tayo. Uh, nagbawi lang ako kasi ang tagal kong hindi nga nakapag-review, no? So bawi ako sa inyo. So ito, isa sa mga battle request ng mga ng isa nating subscribers actually. So Zaito versus Silencer. Kita niyo yung video, tangin na box. Kasi hindi ko alam kung bakit box, no? Yan pa yung ano, twelve years ago, it was a twelve years ago battle. Since two thousand eleven pa pala to. So Joe Benson Dallas, para sa'yo to kasi alam ko isa to sa mga ni-request mo, no? So pasensya na kung natagalan kasi inu may inuna tayong mga battles, di ba? So sana andyan ka pa rin. Uh, shoutout ulit Joe Benson Dallas, Zaito versus Silencer. fourteen minutes lang naman yung video kaya isingit na natin. So tignan natin, let's go. First time ko mapanood to.
Care of Batas. Luto lahat, pare. Luto lahat. Tangina nyo. Game. Sa minuto.
Eto nga pala si Zaito, bibigyan ko ng magandang laban upang nang sa ganun bunganga ko ay pagpawisan. Sabi nga ni Loonie, ang dilaw ng iyong ngipin. Puputi yan, Zaito, steel brush ang iyong gamitin. At ako'y nagulat, sumali ka sa Talentadong Pinoy. Ngayon lang ako nakakita na rapper na mukhang unggoy. At sa Eat Bulaga, nag-promote ka pa ng C D. Dapat sinabi mo na mayroon kang sakit na T B. Alam mo, Zaito, hindi ka sa akin tatagal. Kasi ang uso mo talaga naman busalsal. Ako'y walang hiya pagdating sa entablado. Sungay na lang ang kulang sa'yo, mukha ka na talagang demonyo. At ako'y nagtataka, hindi ka man lang makaganti. Kasi ang puwet mo talagang punong-puno na ng bulate. Huwag kang mag-alala, hindi gaano tong brutal. Kasi dito sa Freedom Bar, napakalupit ko magtanghal.
Time. Sa minuto.
Ang kulit, no? Uh, nung una talaga, no? Nung unang mga panahon na ng FlipTop, no? Ano pa lang, two lines, two lines lang talaga sumusuntok na, no? Sa ngayon kasi, meron na, 'di ba, may mga setup na, four bar setup na, pero may mga iilan pa rin na battle M C na gumagamit ng two lines, two lines. And para sa akin, sobrang effective pa rin ng two lines na yun eh, 'di ba? Uh, hindi ko na isa-isa kung sino yung mga battle M C na gumagamit pa rin ng two lines, pero tangina na, sobrang effective pa rin lalo na kapag nasa tournament. Kasi syempre kapag tournament, uh, punches, punches per punches talaga yung tinitignan ng mga judges, at isa ako doon sa mga tumitingin sa mga punches, especially sa mga tournament, kasi syempre um, kailangan mo talaga ng maraming suntok kapag nasa tournament kayo, no? Pero syempre hindi naman um, hindi naman Porket two lines is hindi na ganoon ka-effective, no? Uh, kailangan kahit nag two lines ka, mabigat pa rin kasi iba pa rin yung two lines mo na magaan eh. Magiging useless yun. Na matatalo ng two lines mo yung four bar setup ng kalaban if mas mabigat yung four bar setup. Minsan, minsan pa yung mga four bar setup is uh, kada linya may suntok na agad, no? So dun pa lang, 'di ba? So kailangan mo maging effective pa rin sa mga two lines, two lines. Yun, pinakita ni Silencer yung effectivity ng two lines dito. Uh, halo eh, more on jokes, more on jokes talaga. Uh, pero um, tignan natin si Zaito kung mapaghahalo niya yung jokes at mga bara. Kaya ako sinabing halo yung kay Silencer kasi uh, andun yung mga setup niya na two lines, tapos may mga setup rin siya na uh, uh, pur, hindi, more on jokes pala mala. Uh, karamihan, more on jokes pala. So sorry. So more on jokes yung Silencer. So Zaito, alam naman natin more on jokes din to. So salpukan to ng mga jokes, no. Tignan natin.
Zaito, game! Oy, pakinggan nyo, pakinggan nyo. Oy, pakinggan nyo, game.
Nang makita kita, nagulat ako. Kasi binuhay mo ang ikapitong engkanto. Hay, salamat na wala ang sumpa. Maswerte ka, hindi ka napalaka. Ayoko manlait kung sino ang pangit. Yung hugis na mukha mo, tumbong na inahit. Kung ako ang kalaban, wala kang pag-asa. Paano ka nag-rap? Hindi ka marunong bumasa.
Tayo na, six lines pa lang yun. Wala na. Uh, kay Zaito na yun. Dun pa lang. Actually, dun pa lang sa ano eh, sa pang-apat na lines, tapos na yung laban. Nakuha na niya yun.
Ayokong saktan ang alila ni Target sa D C Clan. Ikaw lang ang pangit. Huwag kang magyabang, nakakayanin mo ko. Hindi ako takot kahit kaninong impakto. Pakiusap lang po, ibalik niyo to sa bundok. Wala nang gamot ang sira mong tuktok. Gamitan mo ko ng malaing kantong agimat. Ang pangontra ko sa kulam, mukha mong makunat. Tignan mo to, pare. Ang damit niya, nakaitim. Mukhang galing sa lamay kasi galing sa dilim. Tignan mo, talagang galing sa lamay. Tingin ko inubos ang tinapay.
Tang inang yan. Tapos ang laban. Tapos ang boxing. Solid na Zaito yun. From start to finish yung... Alam ko kapag one minute, alam ko sixteen bars yun eh, di ba? Di ba? sixteen bars, no? Tang ina, yung sixteen lines, no? Yung sixteen lines ni Zaito, effective lahat. Sabihin natin yung two, uh, two lines, two lines niya, kada, kada dos, andun yung haymaker.
Patay si Silencer <laughs> sa part na round one na yun. So, tayo na sobrang effective. Sabi ko nga sa four lines pa lang, tapos na yung laban. Ang ganda nung ano, pang-apat na sunto, ay pangalawang, pang-apat na linya ni, ni Zaito dito sa battle. Solid yun. So, may i-comment pa ba ako doon? Eh, more on, uh, ang battle na to is jokes, no? So, I think sa palakasan ng pagpapatawa, wala. Zaito yun, no? So, yun, is, uh, sabihin natin, uh, ten nine yun in favor of Zaito. Uh, actually, nag-isip ako kung i-eight ko ba si Silencer, pero feeling ko nabi-, nabitin kasi ako doon, parang hindi siya umabot ng sixteen bars. Hindi ko kasi masyado nabilang, pero, uh, maganda naman yung mga binitawan ni Silencer. Meron nga lang mga punto or sabihin na may mga linya siya na hindi ganun ka-effective or hindi ganun tumatama kay Zaito. In, unlike kay Zaito na parang para sa akin all sixteen lines tumama eh, no? Sabihin natin eight yung fillers or yung setup, eight yung mga haymakers. Enough pa rin yun para ma-cover mo yung round one ni Silencer, no? So, ten nine in favor of Zaito.
Hoy! Hoy! Sa minuto, sa minuto, kay Silencer, pare, tahimik lang. Tahimik lang.
Eto talagang si Zaito, napakabaho ng atake. Kumain na naman siya ng paborito niyang pritong tae. Nung umulan ng kabu- kapugian, natutulog ka sa pansitan. Ang dapat sa iyo, model ka na lang ng papangitan. Ako'y nagtataka, ang pangit mo talaga. Dapat sa'yo, Zaito, magsuot ka na lang ng bra. Ako'y nagtataka, meron pa dang bading na oranggutan. Doon sa Manila Zoo, inaantay ka na ng iyong kababayan. Ang itsura mo, akin lamang dito tatapakan. Kasi ang dami mong bling-bling, mahirap ka sa dagat-dagatan. Doon ka sa Cavite, magtinda ka ng antena. Totoo yan kasi meron akong preba. Mahirap ka pa sa daga, ang bulsa mo walang laman. Kaya nga dito sa Freedom Bar, ikaw ay titimang-timang. Tingnan mo ang ipin mo. Labas na, di ba, Zaito? Sungay na lang ang kulang talaga sa'yo, mukha ka na talagang demonyo.
Sa minuto, isa ito.
Ah, uh, siguro ay ito yung napansin ko sa performance ni Silencer. May mga pauses siya after niya mag-spit ng dos, da, ng mga two lines, may spit siya. So feeling ko kumakain yun ng oras. And sabi ko nga pa sa round one ni Silencer, feeling ko hindi siya nakaabot ng sixteen bars doon or sixteen lines. Kay Zaito punong-puno eh, kasi after ng two, hindi siya nagpapahinga, spit agad siya and mas effective talaga yon. And kay Silencer, katulad kanina, nag-spit siya ng two, nag-pause siya, nag-spit na ng, nag-spit siya ng two ulit, nag-pause siya ulit. So feeling ko kumakain niya ng oras at hindi siya nakapag-generate agad ng mga ng momentum, no? Unlike kay Zaito na after ng two, another two, another two, and sobrang lakas ng momentum niya. Nakuha niya yung crowd doon. Uh, malakas, malakas pa rin naman yung mga punchline ni Silencer, pero parang habang patapos yung round niya, humihina nang humihina, no? Tapos yung ender niya, inulit niya yung ender niya dun sa round one. So hindi na ganun ka-impactful yun sa akin. So ayun, uh, feeling ko humina yung round two ni Silencer kasi mas naging uh, mas kita yung ano niya dito, mas kita yung yung mga poses ni Silencer, unlike sa round one na sabihin natin pinalampas muna natin yun, pero sa round two andun yung mga poses at halata na yun at hindi siya nakapag-generate or nakapag-execute ng mga ng mga effective lines. Then kada, kada then nung second half or yung patapos na, humihina na yung power. So Zaito, tignan natin.
Ako si Zaito!
Oy, wala tayo sa wrestling, pare.
Ako si Zaito, rep aircon technician. Itong kalabang ko, tagapaypay sa kulungan. Kahit anong klase ng aircon, split type, window type, kaya kong gawin. Pero yung mukha nito, hindi ko kayang ayusin.
<laughs> Wala na. Tinapos na si Zaito, guys.
Ah, kailangan kita. Ako'y may imbento. Sasakyang panlubak, gagawin kong gulong yung mukha mo.
Grabe.
Pag uwi ko sa probinsya, ikaw ang kasama. Ang trabaho mo sa akin, taga-salon ng Granada.
<laughs>
Hindi pa tayo tapos, engkantong palaka. Lapit ka sa P C S O para yung mukha mo magawa. Dapat nung may oras pa, hindi ka na lumaban. Ang tigas ng ulo mo, ang sarap mong kotongan.
Ang lakas si Zaito, gago.
O, wag mo na paabutin sa round three ang laban at baka itakwil ka ng mga unggoy sa kagubatan.
Tang inang Zaito yan. Ang lakas ng two lines niya, tol. Sobrang lakas ni Zaito, guys. Um, ginagawa pa rin naman ni Zaito yung ganito, yung mga two lines. Pero masyado nang broad kasi yung ano, yung, yung hip-hop. Masyado nang broad, para nasanay na yung crowd sa ano, sa mga four bar setup yung or sa story. Pero kung babalikan mo yung Zaito, tangina, ang lakas pa rin ni Zaito sa ganitong style. May Zaito pa rin naman tayo naririnig sa ngayon, hindi pa naman siya nagre-retiro. Sayang lang nalaglag si Zaito sa ano, sa isa buhay, pero ang lakas ni Zaito dun sa first round against J King. Napanood natin yun, na-review natin yun, pwede nyo panoorin. Pero tangina, ang lakas ni Zaito twelve years ago. Effective from start to finish, sobrang malaman ng mga two lines niya. The best, the best Zaito. ten points to para sa akin. Kung kanina, uh, kung kanina inano ko pa, uh, nag-isip pa ako, pero ayun, ngayon ten nine to, puta. Perfect para kay Zaito. Si Silencer, bibigyan ko ng eight, no, kasi yan, nilagyan ko ng nine, no. Pero at nag-isip nga ako kung i-seven ko ba si Silencer, pero sa ngayon eight muna, no. So ten eight, ten nine sa round one, ten eight sa round two. So, uh, seventeen to twenty, rounds one and two, Zaito yon. Round three.
Hoy, respeto naman sa minuto, Silencer game.
Ngayon ko lang nalaman si Zaito isang baliw. Dito sa Freedom Bar hindi siya marunong mang-aliw. At ako'y nagtataka. At ako'y nagtataka, sobrang tulis ng iyong uso. Zaito, huwag kang yuyuko, baka matusok iyong puso. Ganyan lang talaga ang buhay pagdating sa laitan. Kasi mumukha mo talagang hindi mo ko malalampasan. Nagsombrero ka pa dito at nag-disguise. Pero ang titi mo talagang nakasircumcise. Huwag ka magtaka, punong-puno ka ngayon ng bling-bling. Pag dinikit ka sa akin, magmumukha lang kitang alipin. Kailanman hindi ka papalarin. Pag ako nainis, baka ikaw ay dagandingding. Kulang na lang sa'yo ang hikaw pagkat ako'y natatawa. Pag nakikita kita talagang ako'y nasusuka. Bibigyan kita ng pamasahe pag ako'y iyong natalo. Meron ako isang daan dito para makamuwi ka sa bahay nyo. Doon ka sa Cavite. Wala ka ditong sinabi kasi sa FlipTop talagang ako ay swerte.
Time!
Ah, uh, siguro yung round three ni Silencer, yun yung pinaka-worst niya. Uh, wala na siyang effective lines, tapos parang disagree na sa kanya yung crowd, no. So worst round ni Silencer yung round three.
Mahirap makiusap sa bobong inutil. Lalo na rito, demonyo manggigil. Ang yabang pumorma, akala mo hip-hop, nagsasalita, wala namang kausap. Parang palaboy.
Wala na tol. Kay Zaito na yung battle. All three rounds.
Parang palaboy, kulang sa lingap. Mukha pang buhaya, itim ang talukap. Alam mo pare, pwede ka sa derby. Tayo ka sa gitna, babatuhin ka ng tae. Alam niyo ba na may uling na nakukuha sa kanin tutong? Dahil ang kaning nasunog na dating bigas, napiga ang tutong, ito ang nilabas. Op! Birthday mo! Di ba araw ng patay? Nagsindi ka ng kandila pero bakit namatay? Hudas ka, kinalaban mo ako. Isang himala pag tinalo mo si Zaito. Ako si Zaito, gumawa ng pulidong kataga. Itong kalaban ko may presang may kasong gahasa. Ang tanong ni Warden kung paano lumaya sa, idino, sa iri, inidoro nagdaan, nag-anyo kang tilapia. Tingnan mo mukha mo. Mukha ka nabangga. Ang mukha mo yung baklang ginahasa. Nagulat ako kasi sarado ang butas ng puwet mo. Joke lang yon, pero tao ka pa pare ko.
Time! Judges, make some noise! Yeah!
Hindi na kailangan i-judge yun, tol. All three rounds. Zaito, kitang-kita naman. Uh, naging pahina yung performance si Silencer. Pinakamalakas niya yung round one. Pero pagdating sa round three, yun yung worst niya. No? Bumaba rin sa round two. Si Zaito naman consistent. All three rounds. Every two lines, andun yung effectivity. Uh, yun. Execution ng lines or bars or sabihin natin mga punches, Zaito at Zaito pa rin yun. So, yun. All three rounds Zaito.
Spade. Pareho silang malupit, pero nabalik lahat ni Zaito eh. Zaito.
Sa akin, naaliw ako pareho. Okay pareho. So sa akin, i-O T ko ulit. O T.
O T.
Magaling pareho.
Kahit gusto ko mag-O T, kailangan bigay kay Zaito.
Plasma, Ampon for the Death Kill. Pareho silang magaling pero mas malakas pagdating yung mga lines ni Zaito. So Zaito.
Ako na lang, fifth judge.
Promo O T.
Uh, Enigma bonus judge. Narinig niyo naman, um, kahit, kahit ano sabihin ko ngayon, hindi, hindi rin, hindi rin mababago yung desisyon, no? Pero kung i-breakdown ko talaga, pareho magaling, pareho inaabangan talaga dati pa. Pero kay Zaito to.
Sa minuto kay Zaito, tahimik lang.
Ah, so pinagbigyan yung O T pero kay Zaito na yung battle.
Game.
Hindi ako nagpunta rito para talunin kita. Magaling ako at gusto ko makita nila. Ikaw yung estatwa na nakita ko sa Luneta. Namamalimos kasi wala ka ng pag-asa. Alam mo tol, huwag ka na mag-rap. Magtinda ka na lang ng bangus tsaka sapsap.
<laughs>
Kasi mukha kang mangingisda sa daanan ng coastal. Mukha ka pang magbabalot na araw-araw hinihingal. Tignan mo yung mata mo, lubog na lubog. Nagtitinda ka ng palitaw palubog.
Gago.
Sarado na yung butas ng ilong mo, buti nakakahinga ka pa. Napansin ko ang lakas mo magdroga. Dapat nung eleksyon tumakbo ka, mula Pampanga hanggang Laguna. Para makita mo yung fans mo pumapalakpak. Wow, si Silencer, batak na batak. Nasaan tayo? Nakatira ka kanina. Uminom ka ng isang kaha, hindi ka ba nalasing? Anak ng totya. Tignan mo yung mukha mo, mukha kang engot. Ang hulma ng mukha mo, binilog na kulangot.
<laughs> Bonus, bonus, bonus yung O T na to. So di na natin i-judge to pero kay Zaito na yung battle, diba?
Sa minuto, oy. Game.
Kung ako isang pangit, wala na sana nagingit-ngit. Kasi ang mukha mo parang ibok ang teret. Dito sa entablado, ipopronounce ko na. Kasi estilo mo, di ba walang kwenta, tinalo kita. Doon sa Paddy's Point, at talaga naman ikaw ay na-disappoint, Stiko. Nga doon si Target. At sa akin, di ba, ikay nagingit-ngit ang tropa mo. Sa akin pumupusta. Kasi ang
Tangina, naka-flow ah. twelve years ago nag may flow na. Ayos.
pangit mo talaga. Wala ka ngayon sinabi sa akin dito. Kasi talagang mukha kang chonggo. Ang dapat sa'yo sa Manila Zoo. Totoo lahat ng sinasabi ko. Tingnan mo ang lahat na papabounce kasi malinaw ako mag-pronounce. Wala ka talaga sinabi sa akin.
Galing!
Pagkat si Zaito, dito may tuliling. Break it down.
Gago, angas, nag-flow. two thousand eleven nag-flow ah. Galing, na ano ako, naaliw ako doon. Galing. Kaso sa O T niya gina sa, sa O T niya ginamit pero nonsense na yun kasi kay ba kay Zaito na yung battle.
Tang inang yan. Ang galing ng flow. Hindi ko in-expect na may flow na sa, or baka siya yung nag-originate ng flow sa FlipTop. Pero tang inang lupit. Ang lupit ni Silencer dun. So, hindi ko alam kung may battle pa, may battle pa na iba si Silencer kasi first time ko siya ma-review. So, ayun. Um, all three rounds, Zaito yun, no, para sa akin. Yung O T, bonus na lang yun. So, ayun. Jovenson Dallas, uh, para sa yung review na yun. So, ang ganda, ang ganda ng battle. Na-enjoy ko yung uh, battle, especially yung rounds ni Zaito. So, ayun. Sana napanood mo at sana nagustuhan mo yung review ko na to. So, yung mga susunod na, yung mga next na, or yung mga other na request mo, andito naman sa notebook, hindi naman mawawala yun. Antayin mo lang. Okay, so, ayun. Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.